Sa mga palahubog, unsay tambal sa mga palahubog inig mata? Siyempre kinahanglan na ay sabaw na sabaw. Ang palahubog kay kinahanglan mo inom og sabaw sa buntag para dili magsakit ang ulo. Tinuod, di ba? Ayan, kinahanglan ninyo ng sabaw. Yan. So, maura na ang among handa karong New Year. Wala mi handa. Ang among handa karon puro alak. Ayan guys, puro alak na lang, no. Bilis palaka yan. Yan. Bilis. So, ayan, naglalasing ako nag-iisa. Nag-iisa ako maglalasing niyo guys. Yan yan, bilis. 'Di ba? Kita nyo. Ubusin ko yan. Ganyang kadami yan. Tagay tayo. Happy New Year! Parang ginawa ko na siyang milk.